Hello, hello, mga kailongga. Hindi ko kabalo kung ano ang akon unahon nga ihambal. Daw stress pa ako halin kagab-i kay ang akon nga account nga isa nga Ilongga Mix Vlog na-delete. So, wala ko kabalo kung ano himuon ko. Daw kabudlay. So, ina bala nga sa pila ka tuig mo nga sakoy-sakoy nga para ma-reach mo lang ang requirements ni YouTube. Ay, sa isa lang ka pindot na-delete pa ang akon nga account. So, daw wala ako kabalo kung ano akon himuon. So, mahimo naman ako sang bag-o nga account kag back to zero naman ako, no? <sighs> So, mga kailongga, subscribe nyo liwat ang akon nga bag-o nga channel. So, daw kalaw-ay lang isipon nga damo ka na sang subscriber, na-reach mo na ang iban nga requirements ni YouTube. Tapos may million views ka na. <laughs> Tapos na-delete pa. So, tapos ina bala nga every 3 days gapa-load ka para lang makahimo ka sang content, tapos maka-upload ka sa videos, tapos may live stream ka na. Tapos may stream ads ka pa sa, may stream ads na kuntani sa akon nga mga videos. So, kanugon, kanugon gid katama. Wala ako sa may mahimo kay nalipatan ko ang password sa akon nga Google account. So, no choice ako kay tungod sa may copyright ako sa una ko nga account. Gusto ko tani makuha ang copyright. So, may ginkadtuan ako nga settings. Tapos, so, wala ko kabalo kung ano ang akon nga na-remove. Ang akon gali nga account siguro. Tapos, so, <laughs> lumaga. Ay, mga idol, buligi niyo ko liwat nga ma-reach ko ang requirements ni YouTube. So, dali na gid lang tani, dali na gid lang ko tani, dali na gid lang na tani nakon ma-reach ang requirements ni YouTube. So, sa isa lang ka pindot na-delete ko. So, lesson learned na para sa akon. So, tungod lang gid sa copyright, copyright nga na, damo ako may ginkuting nga settings. <laughs> Ay, Diyos ko, na-delete ko pa ang akon una nga account. So, ti wala ako may mahimo. Hindi gid na siguro para sa akon. Create naman ako another account. Kag, so, amo ni, subscribe naman kamo liwat, mga ka-supporters ko dira. So, subscribe naman kamo liwat sa akon nga channel para sa <sighs> Kabudlay mag-explain. So, amo lang na, mga kailongga, no, amo lang na, ma-share ko lang kay basi manibag-o naman kamo sa akon nga bag-o nga account. Di ko na to magamit ang una ko nga account nga Ilongga Mix Vlog, pero amo man na gyapon akon gamiton subong sa second account ko ang Ilongga Mix Vlog kay daw dira ko na tani ma-reach ang akon nga requirement sa YouTube, pero wala ako may mahimo. So, okay lang. Back to zero naman ako. So, bye-bye. Thank you for watching.